Apat na ilaw, isang linya. So, no problem. Single switch lang siya. So, ginamit natin apat na linya sa ilaw at saka ang, at ito, ito, itong isa is sa ilalim or itong isa sa ilalim is ang papuntang switch. So, connect lang natin lahat dito. Neutral at saka tong yung return or sa switch niya at saka sa neutral. Okay. So, walang live dito ha. Mag magla-live lang siya tap kung i-switch ang or i-on ang switch. So, ayan. Octopus. At pwede natin i-install sa ilalim bago natin ikabit sa itaas. Ayan. Parang octopus.